Nahuli yata yung sasakyan, guys. <laughs> Hinabol ng pulis. <laughs> Ay, hinabol ng pulis. Hindi ka kasi makakalusot dito, guys, kahit ano, kahit walang pulis dyan na nakikita mo. Pero may camera. May camera sa gilid-gilid. Camera sa gilid-gilid. Kaya walang lusot. Walang lusot. Yan, tapos na tayo nag-ano, guys, nagpunta sa, ayan, nagsusundo sila. Susundo na sila sa mga estudyante, kindergarten. Pauwi na yung mga bata. Nagpunta tayo sa DBS. Na ano natin, na cash in natin yung pera na nakisuyo yung mga friend ko. Nakisuyo sila sa akin, kaya ako ang nagpunta sa machine para mag-cash in. Kagaya ko din sila siguro na hindi marunong. <laughs> Kaya ako na lang, binibigay na lang sa akin yung pera para ako lang mag ano sa transfer sa ano ko kasi ano din sila sa mga remittance sila eh, yung Singtel Dash. Pahirapan din. Kailangan mo pang pumunta sa ano, kung wala kang online na remittance. Eh, talagang mahirapan ka. Punta ka pa doon sa Lucky Plaza, magpapadala. So, kailangan mo magpunta doon. Malayo din. Sa ano naman, sa Singtel Dash, pahirapan. Kung hindi ka nag-successful sa registration mo, hindi ka pwedeng magpa-top up. Nakapa-top up, naka ano naman ako sa the Singtel Dash, naka-register naman ako. Kaso lang, hindi na ako pwedeng mag-send ng pera sa Pilipinas. Pwede lang dito, top up, top up lang, pwede. Or pang shopping sa QR code, pwede. Pero sa pag-send ng pera, hindi na pwede. Kaya buti na lang meron akong bank account dito. Gamit ko yung ano, online banking. So, hindi na ako magpupunta doon na Makipila-pila. Punta lang ako doon mag bayad ng ano, mga insurance, ganyan. Kasi monthly tayo nagbabayad ng insurance minsan. So, next month na naman tayo magbabayad ulit ng insurance kasi hindi ko pa nabayaran yung pang December. Ika-cash ko sana nga noong nakaraan. Kaso lang, eh, may nanghiram ng pera. Kaya yun, naano ko na naman yung ano ko, yung pambayad ko. Na-delay na naman. Sakto lang naman, kaso lang gusto ko sanang isahan na lang sana para hindi na 1 month maka-receive sana tayo ng charge. Kaso lang, syempre, naano naman ako sa friend ko, naawa naman ako. Kaya binigay ko na lang muna sa kanya yung pambayad ko. Ang init guys, oh. Tignan mo yung ano, yung weather. Weather. Daan tayo sa may ano, sa may mini mart, bili tayo ng sausage kung meron na yung sausage. Oh, nakabili tayo.